Hatid ng tanggapan ni Vice Governor Datu Marshall Sinsuat at ng Sangguniang Panlalawigan ng Maguindanao del Norte ang tulong sa mga binahang residente ng Datu Odin Sinsuat at Sultan Mastura. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Quiza Chavez.
Dahil sa mga nararanasang mga pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone, nalubog sa baha ang ilang mga kabahayan sa barangay sa bayan ng Sultan Mastura at sa barangay Dalican, Datu Odin Sinsuat. Agad naman nagpaabot ng tulong si Vice Governor Datu Marshall Sinsuat at mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Namahagi ng tig twenty-five kilos na bigas at mga food packs ang Vice Gobernador at S P sa mga apektadong pamilya. Patuloy namang minomonitor ng provincial government ang mga lugar na ito na kabilang sa mga matinding nasalanta ng malakas na pag-ulan at, at pagtaas ng tubig sa mga nakalipas na araw dahil sa sama ng panahon. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.